Ayan mga karek, inumpisan ko pa lang. Wala pang ayos yan mga karek. Medyo maulan dito mga karek, kaya pagpasensyahan nyo na yung mga naririnig yung angge. Ayan na mga karek, sinisimulan ko na siyang skirtingan. Bawat pagitan po, apat na knife pleats ang ginagawa ko. Isang dangkal, tapos apat na knife pleats na tig to 4 inches mga karek. Apat, tapos pagka-apat, isang dangkal ang pagitan, at saka po gagawa uli ng apat na knife pleats. Ang pagitan lang po nila isang dangkal. Hanggang dulo na yan mga karek kung gagawin ko. Apat, tapos dangkal. Apat na knife pleats uli. Kaya pag pinag-abot yung dalawang apat, yung dulo-dulo niya, eh, abot, hindi siya uunat. Apat uli, yan. Tapos, pagkaapat, dangkal uli. Tapos, gagawa uli ng apat. Ang pinakapagitan lang talaga nila, yung dangkal, mga karek. Kaya pagka pinag-abot ko silang dalawang nasa pagitan, eh mag-abot talaga dahil may sobra pa siyang iksi.
Binilisan ko na para mabilis. Pinorward ko na mga karek. Kaya ayan na po. Nilalagyan ko na po ng puti sa pagitan. Yung may dangkal, doon ko nilagay yung puti. Kaya apat, tapos sa pagitan nilagyan ko ng puti. Hanggang dulo na rin yan mga karek. Lalagyan. Pinas forward ko na para mabilis. Tinuro ko naman po yan kung paano ginawa yan. Yung sa pagitan. Nasa ibang video ko po. Kaya naman po, makikita naman po kung paano ko ginawa. Ang tawag po dyan, back split. Ano po, yung apat po, yung dalawa sa gitna, ang sukat po 4 inches. Yan, lalagyan ko ng pin. Yan po yung gitna ng apat. Tapos sa kabila rin po, yung gitna ng apat, pagdudugtungin ko rin, yan. 4 inches din, yan. Kailangan pantay-pantay yung pagkasukat mga karek, para hindi po siya magkakaiba-iba ang sukat. Hanggang dulo na yan mga karek. Lahat ng sa gitna pinagdikit ko na. Tapos ngayon mga karek, yung dalawang naghiwalay na yan, yung pagitan, eh yung puti, pagdidikitin ko yan mga karek. Ayan. Ang sukat niyan mga karek, isang dangkal kalahati. Ang sukat ko dyan. Dahil yung dinangkal ko na yan, hindi siya ubra kasi naunat siya ng gusto. Ayan. Kaya sinukat ko yan sa isa't kalahating dangkal. Ayan. Isang dangkal kalahati yan mga karek.
Tapos yung kabilang pinagdikit ko sa gitna, siya naman ngayon ididikit ko doon. Ang sukat niyan mga karek, yan, 2 inches na yan mga karek. Lakas ng ulan mga karek. Yan, yung pinagdikit ko, kukunin ko rin yung isa. Puro tag 2 inches yan mga karek. Tapos sa baba, diamond, ayan na. Pagdikitin ko yung dalawang sa baba. Ayan. Ganon din ang gagawin ko sa kabila mga karek. Pagdikitin ko yung dalawang pagitan. Yan. Yan, pagdikitin ko yung dalawang pagitan. Kailangan kung ano yung sukat doon sa kabila, ipantay doon sa kabila. Yan. Kukunin ko rin yung nasa gitna na pinagsama ko. 2 inches din muna yung layo. Ayan na. Ayan, mga karek. Ganun din yung sa kabila, kukunin ko para idikit ko rin. 2 inches din. Tapos yan, pagdikitin ko yung ilalim. Yan. Yung diamond. Hanggang dulo na yan mga karek. Hanggang dulo na yan. Tapos yung baba niyan mga karek, kailangan yung baba, ayan o, pagitan. Yung baba niyan, yan. Pagdidikitin ko rin. Para pumorma siyang diamond din. Tapos yung nasa baba, kukunin ko rin yun mga karek, para idikit din siya yung baba. Tapos yung taas niya mga karek, yung dalawa na kaiwalay na yan, didikit ko ngayon doon sa taas. 2 inch yan. 2 inch. Ang sukat sa itaas, 2 inch. Yan, gagawin lahat yan hanggang dulo mga karek. Hanggang dulo na yan mga karek.
Tinupi, mga karek, oh, tinupi. Yan. Ganun din yung gagawin sa kabila. Yan. Tupi mo rin, tutupi rin yan mga karek. Hanggang dulo yan mga karek, ang tupi niyan. Kung ano yung ginawa ko sa umpisa, ganun din hanggang sa dulo. Ayan na, dito na ako sa backdrop name mga karek. Kung paano siya ididikit. Ayan na. Nauna lang yung dalawa mga karek. Ito malaki kasi to. Mas mahirapan kayo. Kaya tinuro ko na. Ayan, pinorma ko na. Tapos tinanggal ko na yung dikit, yung sa ibabaw. Ayan po, tapos hinawakan para hindi gumalaw. Dahan-dahan hinila. Yung puti sa ilalim, yung pandikit para habang hinihila ko, dinidikit naman yung ibabaw mga karek. Yan. Poporma ko na mga karek. Tinanggal ko yung puti. Yan. Yan. Dahan-dahan mga karek. Didikit nyo muna yung ibabaw. Tapos dahan-dahan sa pataas. Yan. Para hindi gumalaw siya. Hindi siya mawala sa forma. Ayan o, dahan-dahan ko. Yan. Tsaka ngayon, pa-flat na. Ayan na, mga karek. Ganyan din po ang gagawin ko sa lahat ng ididikit ko. Pader po yan mga karek na may pinturang puti. Bubukayin ko muna mga karek. Tapos, naiporma ko na, no? Binuka ko yung puti para yung pandikit lumabas. Yan, pinorma ko muna. Pagka-porma, dinikit ko yung ibabaw. Yan, para hindi gumalaw. Yan. Kailangan iporma mo muna. Yan. Tapos pag nakaporma na, hawakan mo, dahan-dahan mo tatanggalin yung ano, tapos idikit mo muna bago mo ano yung sa ilalim. Yan. Dahan-dahan lang mga karek yan. Dahan-dahan lang kasi yun, naka ano na siya eh. Nakalapat na yung dikit niya kaya hindi na siya gagalaw. Susunod na lang siya. Ano, ganyan lang ang pagdikit niyan mga karek.
Ulitin ko mga karek, para makagawa kayo ng lettera, hindi kayo marunong mag-lettering, magpa-print po kayo. Tapos pag na-print po, sinlaki lang po ng typewriting yon. Ganun din po yung pandikit, sinlaki rin po yun. Yan, yan, oh. Yung glitters na yan, glitters foam, ayan, sinlaki rin ng typewriting yan. Kaya pag nagpa-print kayo, gupitin nyo, tapos isukat nyo uli sa glitter foam. Kailangan pabaligtad po. Hindi po pwedeng sundan nyo kung ano yung nakita nyo letra sa typewriting, eh ilalapat nyo rin ng ganoon, pabaligtad po, para pag ginupit nyo, yung talaga letra lumabas. Ganun po, para hindi po kayo mahirapan. O, kung nahirapan po sa papel, sa karton nyo po, i-forma yung typewriting para matigas. Yan, yan. Ganun lang po yung mga karek, para hindi po kayo mahirapan sa lettering. Pa-print po kayo. Hanggang dito na lang mga karek. Huwag nyo lang po kalilimutan. Huwag nyo po i-skip yung ads ko. At saka panoorin nyo po bago kayo mag-like at saka mag-subscribe. Like and share nyo na rin mga karek. Hanggang dito na lang mga karek. God bless and keep safe. Bye-bye!